Hello mga kasuki, ngayong araw nga na ito ay busy tayo. Ngayong araw na ito ipapakita ko sa inyo ang buong araw na aming gagawin. Dumating nga pala ang pinagbibilhan ko ng mga gamis. Bali nga sa isang linggo, isang beses nga pupunta rito yon. Tama-tama lang pag nabalik dito yon ay ubos na nga ang aking gamis kaya bibili na naman ako. Sa araw-araw nga ganito nga aking mga ginagawa. Nagwawalis, naglilinis at nagpupunas nga ng aking mga paninda. Ganito nga ginagawa araw-araw ng mga tindera katulad ko. Binuksan ko na nga ang binili kong gamis dahil nakabalot nga ito ng tape. I-arrange ko na nga ito isa-isa para makita nga ng aking mga suki. At kadalasan nga mga bata ang may favorite dito. Katulad ng alam nating lahat ang pangunahing dahilan kung bakit tayo nagkatayo at nagsisimula ng isang negosyo. Partikular na nga dito ang sari-sari store. At dahil nga dito ay nagkakaroon tayo ng pagkukunan ng ikabubuhay sa pang-araw-araw. Dito nga ay narinig ko na ang sasakyan ng aking asawa, pinuntahan ko na nga siya sa labas para kuhanin ang mga binili niya. Dahil paubos na nga aking mga paninda dito sa aking store ay nagpabili na nga ako sa aking asawa. Hindi naman mahirap kausapin ang aking asawa pag uutusan ko siya na mamili ng mga wala o kulang sa aking mga paninda. Basta't ibigay ko lang ang pera at listahan ay okay na sa kanya. Maganda nga rin ang mga may sari-sari store, hindi ko na kailangan pa lumabas ng bahay sa araw-araw. At dahil nga rito abot kamay ko na nga ang mga ito. Kagandahan nga rin nito ay mas nakakamura pa nga tayo dahil nabibili nga natin sa murang halaga. Dahil nga doon tayo nabili sa wholesale price. Ganda nga talaga ang may sari-sari store, maaari nga tayo makapag-ipon mula sa kikitain natin sa pagtitinda. Importante nga ang pag-iimpok upang meron tayong magagamit kung emergency o kung may importante pagkalaanan sa hinaharap. Dito nga ay bumili na nga rin kami ng mga soft drinks. Dahil paubos na nga ito, kinakailangan na namin bumili. Ang next naman na aming gagawin ay pagluluto nga ng mga merienda. Dahil nga may order nga sa amin, iniready na namin ang mga kakailanganin. Ito nga ay pinunasan ko na ang paglalagay ng aming lulutuin. Ready ko na nga ang malaking kawali para dito tayo maghahalo. Dito nga mga kasuki, nagtimbang na nga ako ng all-purpose flour. Ang next ko naman natitimbangin ay ang asukal. Nang matimbang ko na nga ay pinagsama ko na nga ito. At nilagyan ko na nga ito ng powder milk. Nilagyan ko na nga rin ito ng konting asin at ang baking. Dito nga hinalo-halo ko ito at nilagyan ko nga ito ng butas sa gitna. Dahil dito nga dito ilalagay ang tinunaw namin na margarine. At syempre hindi mawawala ang magpapasarap at magpapalinamnam sa ating niluluto. At nang mailagay na nga natin ito lahat ay naglagay naman tayo ng tubig. Ito nga ang kinalabasan, maya-maya nga ilalagay na natin ito sa mga hulmahan. At syempre bago pala natin ito ilagay sa hulmahan ay sasalain muna natin ito. Maganda talaga pag sinasala para nga maalis yung mga buo-buo nito. Dito nga makikita nyo nga na nasala na namin. At ang next naman namin na gagawin ay maglalagay namin ito ng kulay. Dahil ang may order nga nito ay request nito ay assorted nga daw ang kulay. Maganda nga naman talaga pag assorted nga ang kulay. Lalo na nga pag mga bata ang kakain nito. Dahil nga dito namimili pa sila ng kulay. Tiyak sigurado nga mag-aagaw-agawan pa nga ang mga bata. Halo-halo ko na nga mabuti ang mga kulay nito. Dito nga iniready ko na nga ang mga hulmahan. At habang naglalagay tayo sa mga hulmahan ay nagready na nga rin kami maglagay ng mainit na tubig. Pag tayo nga magkasalang, kailangan kumukulo ang tubig. At ang mailagay na natin sa malaking steamer ay pwede na natin ilagay o isalang. Basta't kumukulo na nga ang tubig, pwede na nga tayong magsalang. Dito nga ay makikita nyo na nag-start na nga kami magsalang. Takpan nga natin ito at magantay tayo ng 10 minutes bago natin ito hanguin. Habang tayo naghahantay ng oras ay mag-ready na nga rin tayo na paglagay nga ng topping.
Bali
Bali, nasa 100 pieces nga ang aming lulutuin dito.
to.
Unang salang pa nga lang aming ginagawa ito kaya tuloy-tuloy pa rin kami sa paglagay ng hulmahan.
Ito
Ito nga pinakatopping sa aming nilulutong merienda.
da.
Hatiin ko lamang ito na maninipis at hihiwain ko ito na maliliit.
Bali
Bali, ganito nga aming ginawa sa paghahati ng Eden cheese. At kung magkulang pa nga ito, ito nga ay meron pa kaming reserba. Hindi nga rin nagtagal ay nakapaglagay na nga rin kami ng topping na Eden cheese.
ba.
Siyempre, ang kasunod nga nito ay kailangan na natin maghango.
Tet
Ito na nga mga kasuki ang ating hinangong mga niluto. Bilis lang naman tayo magluto dahil steam lang naman ang gagawin natin dito. At lalo pa nga itong bibilis dahil meron tayong kasamang nagluluto.
to.
Kapag nga talaga nagtutulungan ay mapapabilis nga ang ating ginagawa. At dito nga ay tuloy-tuloy ang ating pagluto hanggang sa nga ito ay matapos. At sa pagkakataong ito nga ay gutom na ako, ito at kumakain na nga ako.
Tinik
Tikman ko lang naman ang aking niluluto kung okay naman ang lasa. At syempre tikman muna natin ating niluluto bago natin ito balot.
at
Dito nga ay makikita nga lahat ang aming niluto.
to.
Napakaganda nga tignan dahil iba-iba nga ang mga kulay.
Ngayon
Tapos na nga ang aming pagluluto ay kailangan na namin itong balutin.
tin.
Dito nga ay nagready na nga kami kahon para nga ito ay balutin. Una nga ang gagawin ko ay babalutan ko nga ng foil ang kahon.
Una at ganito
Ganito nga ang kinalabasan ng aking pagbalot. At ang next naman ito ay kailangan natin ilagay isa-isa.
sa
Bali nga nasa 100 pieces nga ang kailangan natin ilagay dito sa may lagayan. So ayan na nga mga kasuki, ganito nga ang kakalabasan sa ating paglagay. Ang next naman ito ay kailangan natin balutin sa cellophane.
ganito
Ganito nga kasimple ang ating pagbalot sa ating nilutong merienda. At ito na nga mga kasuki ang inyong order. Wait lang po at binabalot ko pa.
pa.
Salamat po sa mga sumusuporta sa aming business.
Mas
Maraming salamat sa katuwang ko sa buhay. Dito nga ay kinakailangan ko na nga itali. Tali nga natin ito na maayos para hindi nga ito maging maluwag.
kay
Tapos na po ang aming pagbalot. Kami po ay walang sawa nagpapasalamat sa mga taong umuorder po sa amin.
salamat ngayon
Salamat po sa inyo ng marami. Tapos na kami sa aming pagluluto, bandang alas 2 nga ay pumunta naman kami sa supermarket.
mamimili naman kami sa iba pa naming paninda sa aming store.
Niready ko na nga aming kakailanganin na bag.
At dito
Ito nga inaantay na nga ako ng aking asawa para nga lumabas. Sa pagkakataong ito ay open naman ang aming tindahan, gawa nga na andun ang aming anak.
sa at
Siya nga muna ang bantay at kami naman ay mamamalengke.
siyempre
Siyempre mabilisan lang ito, dito na tayo sa palengke.
ke
Bawang at sibuyas lang naman ang aming binili dito.
to
Kakailangan natin ito ng bawang dahil magluluto nga tayo ng mani.
marami
Marami nga rin dito makikita ang iba't ibang klaseng gulay. At na makabili na nga tayo, doon naman tayo sa mani.
ay
Kailangan na nga natin talagang bumili ng mani dahil ito nga ang favorite ng aking mga kasuki.
ang
Binili ko nga rito ay ang hubad na mani.
na
Bili na nga kami dahil ubos na nga aming tindang mani.
bali
Bali 2 kilo nga ang binili namin dito.
at
Siyempre bumili na nga rin kami ng mantika. Kailangan natin ito sa ating pagluluto.
at
Ito nga ay nakauwi na nga kami, nagready na nga ako para magluto ng mani. At ang bawang ay slide ko na nga ito na maninipis.
at
Ito na nga yung mani na ating binili kanina, hindi na natin pinatagal at maglulutuin na natin ito.
to
Pakasarap talaga ng adobong mani, lalo na nga pag bagong luto ito. Bali 2 beses nga ako nagluto para nga marami-rami tayong ibenta.
ta
Bilis lang naman ito kasi maubos pag lalo na nga kapag uunti ang ating ibebenta.
ta
Kaya ang ginawa ko nga rito, nirai-raihan ko na nga ang aking pagluluto.
to
Lagay ko na nga ito sa isang lagayan para nga ito ay palamigin. At medyo mainit pa nga ito sa pagkakataong ito. At kapag ipaplastic na natin ito, kailangan hindi na nga ito mainit.
at
Tiyaga lang mga kasuki ang ating paghiripak. Habang inaasikaso ko naman niluluto kong mani ay mag-deliver naman ng aking asawa sa aming niluto kanina.
transaksyon
Transaksyon niya nga ang may order sa amin kaya oras na nga para nga i-deliver ito. Medyo malayo Nga ang kanyang pag-deliver kaya ita-tricycle niya ito. At habang nag-deliver naman ang aking asawa, patuloy naman ako sa pagluluto nga ng mani. Napakasarap nga nito lalo na kapag bagong luto. At dito nga ay tuloy-tuloy pa rin tayo sa pagluluto nga ng mani. Pag hindi na nga ganong mainit ito ay pwede na natin ilagay ito sa plastic. Siyempre lalagyan natin ito ng asin para nga ito magkaroon ng lasa. Dapat nga sa aking tindahan ay mapanatili nga talaga ang pagtitinda ko ng mani. At dahil nga sa araw-araw ay meron naghahanap dito. At pag alam na natin na medyo malamig na, kailangan na natin ilagay ito sa plastic. Ito nga ay meron tayong papel na makapal at hinati natin ito pahaba. Plastic na tama lang sa lagayan nga ng mani. At kinakailangan din natin ito ng stapler. Dahil sanay na nga ako mag-repack, ito napabilis na nga. Napakasarap talaga ng adobong mani, amoy pa nga lang ay masarap na. Lalo na nga pag meron tayong maraming nilagay nga na bawang. Masarap nga itong kainin habang tayo nanonood ng favorite nga nating movie. O di kaya habang may kakwentuhan ay kumakain tayo ng mani. At nang matapos na nga tayo, kailangan na nga natin i-stapler isa-isa ito. Sipag at tiyaga, matatapos din natin ito. Isa-isa ko na nga itong i-stapleran para nga matapos na ito, kailangan na natin itong isabit. Ito na nga mga kasuki, ang inyong favorite yung mani. Tiyak mga kasuki, mapaparami nga kayo ng bili. Dito nga sa pinakabungad ko nga na tindahan, dito ko nga sinabit ang mani. Sipag at tiyaga lang tayo mga kasuki, saan ba't maabot din natin ating mga pangarap. Okay po, salamat po.